Maine at Miles, napanood ang jojowain o totropahin challenge ni Kiko, kaya ba nabanggit ito ni Maine, sa Eat Bulaga? Showdown ni Bossing at ni Yanyan, naghatid ng good vibes sa mga netizens. Matatandaang, noong June nineteen lang, ay biniro ni Maine at Miles si Bossing, na may showdown daw sila ni Yanyan, sa darating na Sabado noong June twenty-two, dahil nag-e-enjoy nga si Bossing noon na sumayaw, ng hataw. Makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Bossing, matapos nga itong sabihin ni Maine, na sinabayan pa nga ni Miles, kasama ni Karen at Riza. Na makikita ngang legit ang gulat ni Bossing dahil akala nga niya, ay normal lamang na announcement ang sasabihin ni Maine. Kaya naman, nang marinig ni Bossing Vic Sotto ang salitang Bossing, ay talagang nagulat at natawa na nga lang ito, dahil nagkaisa nga ang mga E B girls para gawin ito sa kanya. Na talaga namang kinaaliwan ng mga netizens noong June nineteen, dahil sa pagiging game nga ni Bossing sa pagsayaw, at paghataw. Na napag-usapan na rin natin. Pero, tila nangyari na nga ang pinakahinihintay ng mga legit Dabarkads na nag-comment noon. Dahil ngayong Huwebes nga, June twenty-seven, twenty twenty-four, ay makikitang tila nagkaroon ng isang maikling showdown, si Bossing at Yanyan live sa Eat Bulaga Studio. Nangyari nga yan, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, kung saan ay palaging sumasayaw ang mga E B girls, at paminsan-minsan din naman ay si Bossing. At dahil lagi namang game si Bossing sa mga hamon ng mga E B girls sa kanya, ay palaging ang kinakaaliwan si Bossing ng mga legit Dabarkads sa buong mundo. Sa pagsisimula nga ng showdown, ay makikitang chill lang si Bossing, pero ito na nga ang mga sumunod na nangyari. Kung saan ay makikitang mas hataw nga si Bossing kay Yanyan, kaya naman ay makikita ang mga nakakatawang mga reaksyon dito ng mga E B girls, na nagulat nga sa ginawa ni Bossing. Na kahit nga ang mga netizens, ay naaliw at natawa sa ginawang ito ni Bossing. Hindi lang yan, dahil matapos humataw ni Bossing sa sayawan, ay si Tito Sen naman ang hinamon ni Miles dito. Dagdag pa nga ni Maine dito, na mag-showdown naman daw si Tito Sen at si Bossing, kung saan ay sinabi nga ni Maine dito na, showdown naman, Tito Sen versus Bossing. Na kung saan, ay si Bossing nga ulit ang sumayaw at humataw.
Kaya naman ay muling makikita ang mga nakakatawang mga reaksyon ng mga Dabarkads dito. Matatandaan din namang, noong June twenty-two naman, ay makikitang nagpapaturo naman si Boss Joey kay Ryzza ng step ng sayaw. At sa kaparehong araw din June twenty-two, ay makikitang si Tito Sen naman ang nagpabilib sa mga Dabarkads sa studio, matapos niyang gawin ito. Samantala, tila napanood naman nga ni Maine at ni Miles ang jojowain o totropahin challenge ni Kiko Estrada, matapos nga itong mabanggit ni Maine live sa Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Nangyari nga yan, sa segment na Gimme five, kung saan ang tanong ay patungkol sa mga karaniwang content ng mga vloggers. Na kung saan, ay makikita nga muna si Maine dito, na tila may naisip at gustong sabihin. Hanggang sa sinabi na nga niya, na nakalimutan daw ang jojowain o totropahin, na tila kasama daw dapat sa mga sagot. Na kung saan ay sinabi nga ni Maine dito na, jojowain totropahin nakalimutan. Na matatandaang, kamakailan lang, ay ginawa din ito ni Kiko, kung saan ay kasama si Miles sa mga itinanong kay Kiko dito. Na makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Ryzza sa likod, na tila nagulat at natawa na lang sa sinabi ni Maine. Maging ang mga reaksyon ni Miles at Allan K, na maririnig nga na natawa, matapos itong sabihin ni Maine.
Jojowain totropahin, nakalimutan. Hindi yun kasali.
Na tila mukhang napanood na rin nga ng mga Dabarkads ang video challenge na ito ni Kiko. Nagkataon man o hindi, ay para sa ilan namang mga Kimi fans, ay hindi daw ito nagkataon lang, at mukha ngang napanood nga daw ng mga Dabarkads ang video challenge na ito ni Kiko. Sa katunayan nga, ay marami ang mga nag-message na mga ka-highlights natin sa ating official Facebook page, na napansin nga ang pangyayaring ito, para mapag-usapan natin. At dahil kamakailan nga lang ay ginawa ni Kiko Estrada ang challenge na ito, ay hindi nga siguro imposible na ito nga ang tinutukoy ni Maine, matapos niya itong sabihin. Dagdag pa nga dyan, ang naging reaksyon ni Maine, bago niya ito sabihin, at ang tila pagtingin daw muna nito kay Miles bago niya din ito sabihin.
Matatandaang, nagbigay din nga ng mensahe si Kiko Estrada sa mga Kimi fans, at sinagot pa nga nito ang mga request ng mga Kimi fans na magkasama sila ni Miles sa isang project. Kung saan ay ang sinagot niya dito na, "If it gave smiles to people, I'll take it." At masaya pa ngang nagkwento kung paano siya inaasar ng mga co-stars niya, dahil pa rin sa Kimi. Na mababasa pa nga ang ilang mga comments sa video na ito ni Kiko. Na napag-usapan na rin natin. Samantala, narito naman ang ilang mga comments na kinaaliwan si Bossing, at ang naging tila showdown nila ni Yanyan. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?